Ice drop.
Ay, sakto may nagatinda ng ice drop.
Ice drop kayo dyan.
Kuya, pabilha daw po.
Ice drop.
Pabilha daw pong sangkap dyan.
Ay, ano po yun, Ning?
Pabili pong isang cup.
Na ice drop?
Apo.
Isang cup na ice drop.
Sangkap po. Hmm.
Ah, sige. Ah, ganito kasi ang nangyari ay, ako ay nga ni papunta ako doon ay. Ah, layo ng pinanggalingan ko. Eh, ang init-init. Eh, sabi ko, eh, di na ako madaan sa parting banayo. Huh!
Ay, pabilha po ako ng sangkap dyan.
Ay, isang cup ba, Ining?
Oho, kanina pa ay paulit-ulit.
Ay, sige, sige.
Teka daw po ako'y malipat din eh. Ang init ng pwesto ko.
Ah, sige, sige. Ay, para maka, ano ka.
Hindi ta makita ng maayos.
Ah, Neng, oh, isang cup.
Hindi nga na yan, kuya.
Ah,
Ano yan? Isang cup nga ni na ice drop. Ayan ay panamya.
isang cup. Ano ba ang sangkap mga lutuin? Pag magaluto ka ng isda, isang cup man din ito, oh.
<laughs> Di ba?
Sibuyas, bawang, kalamansi.
Ay, ice drop man din ang inasigaw-sigaw mo kanina. Ako'y apag-aabutan mo niyaan.
Ano ba kang ice drop ng inisigaw? Ay, padala ko sa Maynila iyaan. Kaya eh, nakabalot, oh. Oh.
Ay, puhang kay pasigaw-sigaw kang ice drop, ice drop dyan.
Oh, tapos ang abili mo sa akin ay isang cup, ito man din, oh. Oh. Oh, malaking sili. Ayaw mo pa yan? Oh, 30 pesos lang ito, isang
Ayan eh. Ay, ahampas ko yan sa iyo. Hindi malaang makaano ng kainitan yan.
Tiya, pa Maynila po yan, apadala ko po yan, mga isda. Ako po'y pamunta ng Maynila. Eh, ba't ako pa sabihan mo ng, ay, kitorpe? Ay, bayarin na pwede. Ako'y naabala mo na ay. Nabala mo na rin lang ako. Ay, bayarin na lang pwede.
Ay, baka gusto mo yan ihampas ko sa iyo.
Ay, ate ah.
Ay, ice drop ang inabili ko.
Eh, pag mga ganyan-ganyan kasi, ako po kasi nasa isip ko kasi kaya ako'y nagalakad-lakad ng ganyan. Para ako nagatinda dati nung ano, nang bata pa ako, naiisip ko na agad, malawak po ang kaisipan ko ay. Kaya pag kayo nakikita may nagalako-lako dyan, huwag kayo magbibili-bili, hindi naman kayo mabili.
Ay, halalakan at baka ikay samain pa sa akin.
So, tiya, pagkainit-init, baka high blood din ako sa iyo ay, mataas din po ang dugo ko.
Demonyo ka.
Buti na lang ang may losartan akong dala. Ay, te, ate, ate.
Ano na naman?
Ay, may magic sarap ako, te. O, baka magsangag ka, iyo na lang yan.
Akin na, akin na.
Yan, te, salamat.
Ikaw ay mabanat ka pa.
Salamat, eh.